Padulong diay mi karon sa lote nga amo ang gihulog-hulugan. Hello, madlang people, mabuhay! Hello mga tao, hello mga guys, hello mga mothers. Lote Serye page 2 ta, <laughs> chares. Mura jug trono. Documentary lang ni ako, remembrance ba abot sa panahon, di ba? Kanina adlaw yun ani din nahitabo. O, di ba? Gusto lang ko magpasalamat day guys sa ako ang ano bayaw, igsuon sa ako ang uyabana sa Tibea ug sa iyahang bana si Kuya Marvin, sila mag-asawa no, kay kanang ilahan ning sakyanan among gihirman ug ang grass cutter, labi na among sud-an paniudto gipadala niya Tibea nga lechon manok. Thank you kaayo te. Og sa digger kanang ginagamit ni Uyabana dira ang magbangag sa yuta. Thank you kaayo, Mr. and Mrs. Tupas. <laughs> Sip-sip kayo no, charis lang. Thank you kaayo te, kuya. Thank you pud kayo sa ko igsuon sa Manila, si Gladys. Thank you kaayo aning semento. Ubay-ubay pud biya ni siya no. Thank you kayo sa imong donation nga nag-ambag ka ani. I love you. Amping din ha ah. Ug mao day ni siya ang area guys, gisukat na ni Uyabana ug ni Kuya Rindel no ang ilahang kuanan tukuran og patindugan di ay og haligi ba na, mga haligi nga semento, poste, poste di ang tawag ana. Karon ilahan ang gisukod og ilahan ang gikuan unsa ka straight ana, di man day lalim no, daghan di pa maagi, di day basta-basta na kailangan imuha jud na straight to the line, to the point ana. Kabalo ba mo guys, daghan kay mi giadtuan nga shop, tindahan di ay nga naninda og semento nga poste. Ang uban scam kayo, mahal kayo ilahang baligya, tag 270, 280. Yan ni ana mo sa kong iya nakit. Ana man si Kuya Marvin dito sa farm, nangutana mi ni Kuya Paulo tag pila ang poste. Dugay-dugay na tukit pa. Ana na siya na tag 130 lang daw na siya. Ah, dito sa kuan eh, dito sa airport, tapit sa airport to. O naadto mi didto ah. Guys, ayaw jud mo pataka og palit og poste ngano man. Dili na tinuod. Dako kay patong ang uban. Tag 270 to 90. Tag 130 ra na siya guys. Dito dapit sa airport. Dito jud mo palit. Kay ngano man, dili na sakto ilahang presyo. Tinuod lang. Ambot pod. Ambot pod nganong inana na ilahang presyo no. Dagko kaayo. Pero dili jud daw na mao ang ilahang presyo. Ay, kay nakapalit jud mi 130 ra jud yot. Ug nakapalit na jud mi sa wakas.
Naabtan mi ani og pinangita alas 3 sa hapon gyud. Nya ang uban sarado biya no kay Domingo. Pero okay lang. Thank you, Lord. Kinakita gyud mi diri ao. Salamat kaayo. Buutan man jud tag-iya. Di ba? Dili man diay lalim magpatukod og balay. Oh my God. Now I know it's hard to experience this. <laughs> Sige lang, hinaynayan lang namo nino kay mintras bata-bata pa mi ni Charles. Sa makaya lang kay na inigtigulang namo na ami higda-higdaan duha, o di ba? Mao jud ni ako ang goal karon, ang pagkatigulang namo ni Charles nga syempre padulong jud ta tigulang, di ba? Mao jud ni akong goal, o di ba? Balik-balik. Og charan, natindog na ang mga poste sa wakas. Wala kauban akong father kay nalipong daw siya. Sunod na lang daw siya muuban pag magpanday na og kuan, kural. So amo ikural ani kuan, kawayan lang sa, di ba? At least nakuralan, mao na ingon ni Uyabana, at least makita daw namo among area, o, di ba? Actually guys, naa jud na yuta si Uyabana ha, naa na siya yuta, pero kani amo kanang mintras nga kuan ba, para sa amo ang future na pwede ko mi magtukod dito balay gud sa iyahang lote gud. Kaso lang mas layo man jud to kaysa diri. Layo kaayo to eh. Pero kani siya para pud ni siya sa ano lang ba, nang bisi-bisihan pud namo ni Charles, di ba? O para sa future pud ni ano, Raindel og ni Kira, o di ba? Kay Sikit, ana si Charles in sure na jud, sure na sure. O, di ba? For the family no, daghan jud na ko tatun-an sa akong uyabana. Thanks God kayo ko mao na nga I love this man. <laughs> Happy kayo jud ko guys, oy. Overwhelmed, speechless, thankful kayo ko misking hulog-hulugan lang ni, misking kaning kuan kanang nanghiram lang mig sakyanan ana god, kanang dako kayo akong pasalamat. Nag kay nako kanang tabangan ko sa akong manghod, sa akong mga igsuon, ana man ang family namo ni Uyabana, nagtinabangay ba ana, nangayo mig tabang ana og naa si Lord, di ba? Basta happy kayo ko guys oy, kay pila na biya akong edad no, nakaron pa ko naging ani. <laughs> Daghan siya og way, daghan siya og way guys nga Nganong gikuha nako ni siya kay in case of emergency, matigulang akong mama ug papa, diri sila sa kuha, bahalag kubo-kubo lang, di ba? Tapos anytime ako mga igsuon moadto diri, ah, welcome kaayo tanan ug pwede sila magstay diri ah, ana, di ba? Tapos ana kanang in case of emergency siya, kanang daghan siya og pamaagi nganong gikuha ko ni siya, nganong inani ni siya. Pero akong uyabana gyapon magwagi, guys, in the end kung asa gyud mi magstay. Hindi katigulang namo kay syempre nagtigulang namo kami may mag-uban gyud, no. Ya, dagko na ang mga anak nanam jud na sila kanya-kanyang ano goal pud sa ilahang mga dreams sa life. So basta thank you jud, di ba? Kanang thank you kayo, Lord. Oh. Ug kani ulan-ulan pa jud ni, guys. Og charan. Thank you, Lord, natukod na mga poste. See you again, guys. Salamat kaayo sa inyong enjoy watching. Bye-bye.